Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko yung updated sa aking mga susunod na video. At ang i-share ko po sa inyo ay yung ngayon pong araw to ay mabisang poder bakod balabal pondo pangkalahatan ito, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay dinadasal ko sa isang Ama Namin saka isang Luwalhati. At magdasal po tayo. Sana po pakiingatan po ito at huwag pong ipagyabang. Gamitin po lamang sa pag nangagamot lang po kayo, o kahit ano pong usalan niyo pong orasyon ay pwede itong gagamitin niyo po. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na napakabisa po. Maraming salamat po. Magdasal po ng isang Ama Namin, Luwalhati. Maraming salamat. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, at kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Isunod po yung sinasabi ko pong napakabisa po na ginagamit ko sa panggamutan. Narito po. Panginoon, kaawaan mo ako. Diyos Ama, kaawaan mo ako. Diyos Anak, kaawaan mo ako. Diyos Espiritu Santo, kaawaan mo ako. Magandang araw, Diyos Ama. Magandang araw, Diyos Anak. Magandang araw, Diyos Espiritu Santo. O Diyos Yahuwah, kayo po ang kalasag ng aking katawan, espiritu at kaluluwa. Ako po'y tulungan at ipagsanggalang sa tulong ng lahat ng mga santo, santa at mga anghel na mandirigma, sa lahat nakakatipon ng kaluwalhatian ng Diyos Ama. I de Dios, G de Dios, D de Dios, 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 Dios. Gusum cabinet Dios Yahuwah. Naniniwala po ako sa Diyos Ama. Naniniwala po ako sa Diyos Ina. Naniniwala po ako sa Diyos Anak. Naniniwala po ako Diyos Espiritu Santo. Naniniwala po ako sa mga angheles. Ako po ay tulungan, iligtas nawa ang aking kaluluwa at katawan sa lahat ng panganiban at ibalabal po sa akin ang iyong kapangyarihan at poderan ako sa lahat ng oras upang magawa ko ang mga mabubuti at mga magagandang bagay. Benedictam, Reina dictam, Beniti, Maculatam, Elevate, Elevida, Eliculapa, Elevina, Igra, Igrayum, Igrumit, Eraisum, Aismutum. Poderan nawa ako sa lahat ng oras sa pamamagitan ni Jesu-Cristo na namatay sa krus. Sanctus, si Jesus na tagapagligtas, si Jesus Santos na pinagpala, banal na tagapagturo, Diyos na mandirigma, maawa ka sa akin. Sanctum Lucam, Sanctum Marcum, Sanctum Angelinum, Joannem, Sanctum Mattheum. Apat na haligi ng balista, bakuran ako ng depensa. Pang-alay sa lahat ng aking kaalaman sa kargada, mga orasyon, mga tulad nito. Jim Om Ti, Huram, Iyum, Jinisim, Inuwem, Bilorim, Pisaram, Muwin, Di, Sam, Aratum, Maksum, Okram, Bikrem. Pagkaloob nawa ang bisa ng lahat ng aking mga tinataglay, maging medalya, libreta, mutya, anting-anting, at iba pang mga kahintulad nito. Satur Ari Puti, Peritas, Bamba Umbim. Amen. Katapos nyo pong usalin ay ipunas nyo po, iipon nyo sa dibdib nyo po ng pakrus, tatlong beses po, at ipo dito sa buong katawan po. Ito'y pakaingatan po lamang, ito'y napakabisa po na aking binahagi sa iyo, dito lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan po, yung ginagamit ko sa pang-araw-araw, kaya isi-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Sana po nagustuhan po niyo aking in-upload na pangkalahatan po ito na napakabisa po ito na ginagamit ko sa pang-araw-araw. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin pong bell icon. Maraming salamat po. Narito po yung orasyon. Kaso mahaba po. Ito po. I-kuwan nyo na lang po, screenshot nyo po kasi mahaba-haba. Ito po ay napakabisa po itong ginagamit ko na sa panggamutan at magagamit po kayo ng orasyon. Napakabisa po ito. At kung halimbawa nagdasal po kayo ng gabi, yung magandang gabi, Diyos Ama, magandang gabi, Diyos Anak, magandang gabi, Diyos Espiritu Santo. Yung sa umpisa po na kuwan po. Pero kung sa araw, magandang araw, Diyos Ama, magandang araw, Diyos Ama, Anak, magandang araw, Diyos Espiritu Santo. Yun po yun. Kung sa gabi po kayo magdasal, kung araw, araw po. Narito po sa likod po. Ikon ko po.
Tapos sa kuwan po, mayroon pang pakadugtong po. Gawin niyo po, i-screenshot niyo po, tapos ulit-ulitin niyo po yung video para maintindihan niyo po. Napakabisa po ito aking binabahagi sa inyo. Hindi kasi ako marunong mag-edit, kaya pasensya na po kayo. Kayo na po mag-unawa po. Maraming maraming salamat po. Pag-unawa po niyo at pagmamahal niyo po sa akin, Hiwaga ng Pangasinan.
Ang itlog, labas. Si Kotse. Nagwewe, si Kotse. Ano ta, papakaon.
Dito pa sa likod, ay, sa kabila. Yan na po kayo, mahaba-haba kasi. Po, kadugtong. Ito pa sa likod po. Pasensya na po kayo. Ito po yung kadugtong po. Likod. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Bamba Ombim Amin. Tapos po sa dibdib po ng tatlong beses pa-krus. Tapos buong katawan po.
Yan po. Sana po pakiingatan po ito dahil napakabisa po ito na aking ginagamit. Hindi ka po basta-basta masusupil ng mga masamang espiritu, mga diablo, mga demonyo. Napakabisa po ito. Kahit na gamitin po nyo yung binahagi ko po sa inyo, dalawa pong gamitin nyo para napakalakas po yung unang poder, saka yung ito, napakalakas po ito na aking ginagamit po. Ang ginagamit ko palagi ay bali, ang dinidebosyonan ko, San Benito, San Benito Diyos, Piso Sagrado, at dalawa po ito, bali lima po na poder po. Kaya napakalakas po. Hindi po kayo basta-basta po masusupil po ng mga demonyo, mangkukulam, mambabarang, at lahat ng mga masasamang espiritu. Sana po nagustuhan po niyo aking binahagi po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po. Mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po bell icon. Maraming salamat po. Bye-bye po.